Hello mga kauray! Nag-update pala ako sa aming mga kambing. Nanganak pala, nanganak na ang yung iba. Ito yun siya, yung uh, old nanny. Nanganak siya, ano siya, yung anak niya, uh, kambal, twins. Isang biligot, yung biligot yung lalaki, at saka isang babae, dalawa. Ayan siya. Mainit. Yeah. We will move you there. Okay? We will move you later. Okay? Yung apat, meron pa kaming apat na manganakay pa. Ayan. Tapos yun, itong dalawa nanganak rin. Yung brown na yan, dalawa ang anak niya, twins rin. Isang lalaki at isang babae. Ayan, pakita ko. Ito siya, isa ang anak niya. Ayan. Male, yung biligot ang anak niya. Ito yung, dito yung maliliit na kambing. Ayan siya. Mi, mi! Mi, mi! Ayan. Ito yung biligot. Ayan siya, ang ganda ng kulay. Mi, mi! You okay? Are you okay? Mm. Ayan siya. Yan ang nanay niya, yung puti. Tapos ito yun. Yung dalawa na yan. Kambal yan siya. Anak ng yung brown. Ito yung isa. Maganda ang kulay. Babae yan. Yan. Lalaki yan. Saka ito. Babae. Ito yung, ito yung nanay nito. Nitong uh, male biligot. Anong nangyari dito sa ano kabila? No! No, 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 no. Nag-aaway siya. Shh, shh, shh. No, no, no. You go there. Go there. Go there. No. Don't break it. Okay? No. You go there. You go there. You go there. Eh, gusto niyang lumabas dito. Ini, iniwalay namin sila kasi. Yun, ito kasi sila may mga baby. Baby biligot. Ito wala pa. Hindi pa lumabas yung sa kanila. Ito hindi siya na ano, hindi siya na bridge. Uh, itong apat na to, mga nakay pa ito. Yan, yung isa na yan. Tapos isa pa, at saka yung doon. Mga nakay pa yan. Baka Sa week na to. Baka mamayang gabi or bukas or sa makalawa. Manganganak pa yan sila. Ito lang hindi manganak sa uh, siyam namin na female nanny, yung female goat. Uh, ito lang hindi inabuntis. Yung walo. Ah, siyam. Ano pala? Yung walo na female. Kasi siyam ang, ang aming kambing. Pang siyam yung maliit na uh, ginagatas namin. Yung walo na yan, ito lang yung hindi pa nabuntis. Yung pito, manganak, nanganak na yung tatlo. Saka yung apat, manganakay pa lang. Ito. Ito siya, dalawa yung anak niya. Twins yung anak niya. Ito, yan siya. Oh, nagpadidi na siya. Isa lang anak niya. Very good yung an- anak niya. Yan. Malaki. Mi, Mi, come here. Come here. Come. Mi. Yan. Ang ganda ng kulay nitong ito na yan. Itong female goat na to. Hello. Ganda ng kulay, no? Ganda ng cute. <laughs> Hindi na